Hello po, kamusta po kayo? Magandang buhay po sa inyong lahat. Okay po, tuloy na po tayo. Medyo pumasada po ako dun sa may ano eh, sa may Amazon, yan. Ito po ay natutungkol sa one peso Pilipinas. Yan. Nakita ko po ito sa may Amazon, yan oh. Amazon nineteen oh three Philippines Antique A R. Large peso coin, under coin, yan. A U fifty-eight N G C. May mga graded, may graded siya, graded to mga to eh, no? Sa Amazon po, no? Mga one peso natin sa atin to, sa Pilipinas to eh, no? Ipinagbibili niya po ng five hundred eighteen point eighty plus twelve dollars shipping. Yan. Sa Amazon po, Amazon po ang nagtitinda. Yan. Ba yung sa eBay, sa eBay naman eh. Malaki-malaking tindahan ng coin sa Amerika. Ito naman, Amazon. Ayan. Tingnan natin ibang ano niya. Ayan yung likuran niya. Medyo maliit lang ako ng picture. Pero lalaki naman niya. nineteen oh three. Yan. five hundred eighteen pesos. Ay, eighteen dollars. Ang laki yun, ha. twenty-five thousand pesos. Ayan, ang kanyang ano. Graded siya ng ano, no? Ng N G C. Ayan po. Ipinagbibili niya po ng five hundred eighteen point eighty. Okay po, ha. Hanggang sa muli po. Lagi po nating tatandaan, ang mga barya ay bahagi ng kasaysayan. At tayo po ay bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Bye for now. Don't forget to subscribe.